Ayan, so yun guys, sa kahabaan ng ano, ng spot na pinupunta namin, no? Ayun, nakakita kami ng recording camera. Correct me na lang if I'm wrong, no? Ayan. Pero camera talaga siya guys. Ayan. May tatak pa siya na Sony. Eh di namin alam kung bakit nandito yan, di na lang namin ginalaw. Ayan. Walang katao-tao dito halos. Puro spot siya. Ayan. Ayan si Emil kasama ko. Although may ano, may kabahayan sa kabila, pero tawid ilog na yan guys. Ayan. Wala talagang ibang tao dito kundi kami lang. Ngayon, subukan pa namin makahanap ng gagamba kung meron pa kami makikita. Cricket, malaki.
Ito pala puso.
Oh, meron din, meron. Eto, meron din. Kaso maliit lang siya. <laughs> Ayun na, liit lang. Cute size. Ano? Ayun na.
Putol.
Putol. Sayang. <laughs>
Pwede yan, panlaro.
Ayun na.